So ayan guys, uh, si Angelo Labastida papasok na doon sa loob para makita niya kung ano yung meron. Good afternoon naman mga idol. So andito tayo ngayon sa Palanas Masbate, dito sa Barangay Canaoas. Ayan. At meron tayong titingnan dito ano, uh, titingnan cave o yung kuweba.
Magandang araw, Masbate
Siyempre kasama natin si Idol Angelo Labastida, ayan oh.
Ano barangay ito, idol?
At siyempre kasama natin si Ian Almar Almario Samson Vlog. Ayan. Siya yung nag-invite sa atin dito mga idol para makita natin yung kuweba dito. Kaya tara, samahan nyo kami para makita natin yung kaganapan dito. Shoutout pala kay Chris Etnelgam, kay Motorom Vlog, kay D J Volante, Alberto Bacanto Rosero, kay Jack Pret de la Rosa, at syempre mega mega shoutout din kay Jose Antonio Año Nuevo. Mega mega shoutout. Yung ngayon. Diba, Idol Angelo?
Yes.
Yes, enjoy lang. Lapit na raw tayo sa kuweba. Ayan. Uh, andito na tayo ngayon sa kuweba. Ayan, nakita na namin yung butas. Tabi-tabi lang. Tabi-tabi po. Grabe. Ang laking ano to, idol. Ang laking kuweba. Dalawa yung sanga, no?
Hmm.
Ha? Laki, oh. Yan guys. Ito pala yung kuweba dito sa, sa sitio uh, Canaoas, Palanas, Masbate. Grabe, no? Ito, merong ano rin dito. Butas na maliit. Pero hindi naman siya, hindi naman siya ano, Lods, no? Kalakihan talaga.
Hmm. Tama lang.
Tama lang, ayan. So ito daw dito mga idol. Paano mga doon, no, Lods?
Sabi po.
Malalim ba yan?
Hmm.
May mga paniki pala dito eh. Ayan oh, daming paniki. Hala, daming mga paniki pala dito mga idol.
Sabi po, sabi po,
Ayan oh, daming mga paniki pala dito nakatago.
sabi po. Vlog, saka si Idol Ian Samson Vlogs.
Sabi pala ni Idol uh, Ian Samson Vlog, meron daw palang itong ano, uh, tagus papuntang Palanas, idol.
Hmm.
Ayan, grabe no.
Grabe.
Oh. So kung gusto nyo pala pumunta dito mga idol, pwede nyo mabisita to, makita. Pero natanong natin kay Ian Samson Vlog, itong kuweba na pala to mga idol, matagal na pala to. Bali nung kabataan niya pa, andito na. Tapos ngayon, parang pinasok daw ata to ng treasure hunter. Kasi dati daw wala tong butas na to, pero ngayon, meron na.
Ayan. At nga pala mga idol, ito rin, medyo mahirap din hanapin to kasi nga malayo din dun sa kalsada. Tapos sasadyain mo talaga.
Dulo.
So buti na lang, salamat tayo kay Idol Angel, uh, Ian Samson Vlog kasi uh,
Hindi natin pinapasukin.
Kaya nga, kaya nga ito guys, ayan, may, tingnan mo may nakasulat ayan, oh.
ah,
Bawal kasi yan nga sa gawa niya ng mga pumasok dito ng mga gumawa ng hindi maganda. Ayan oh.
ah okay.
Ayan oh, pinagbabawal sila eh.
So ayan mga idol, oh, merong vandalism dito na bawal uh, pumunta ata dito kasi merong mga taong uh, sumasadya raw dito at gumagawa ng hindi maganda.
Pinagbabawal na pumasok.
Siguro nga nagtitreasure sila, tinitingnan nila kung ano yung meron dito o kaya naman baka merong mga binaon dito, no? Kaya kung gagawa kayo ng hindi maganda, huwag nyo na ituloy kasi masisira ang buhay nyo. <laughs> Ayan. Grabe, no? Ganda.
Doon sa loob.
Pwede, pwede tayo pumasok.
Tingnan natin <clears throat>
So ayan, pasok daw tayo doon sa kabila pa.
Kaya,
Kasi Lola Bastida, papasok na doon sa loob para makita niya kung ano yung meron. Dami palang ano dito. Daming paniki. Grabe. Pumasok pa kami.
silip lang, lang idol.
Grabe. Grabe, no? Grabe, mga lods. Ito yung mga
Yung mga idol, tabi-tabi po.
tabi-tabi lang po.
So, for content purposes always lang.
Yes.
Ah, uh, yun pala, medyo malalim.
Grabe, no? Iba talaga yung ano dito.
Uh,
Grabe yung mga idol.
tabi-tabi.
Hmm?
So, kuweba po ito ng barangay.
Hmm.
Anong barangay ito?
Kanawas.
Kanawas.
Barangay Canawas.
Palanas.
Dati Lods, kadamo di ko nan kulak din ba?
Oo.
Oo, kadamo dati di.
Pero ngayon wala na.
Yan na, wala na.
Oh, palabas na kami ni uh, Angelo Labastida at ni eh, Ian Samson Vlog. Ayan. So kung gusto nyo mag pumunta dito, ah, tingnan din o sulyapan yung ano, uh, kuweba dito sa Sitio Canaoas, Palanas, no?
So guys, medyo madilim. So, palabas na po kami ng kuweba. Sama po si Idol.
So ayan nga mga idol, tapos na tayo gumala dito sa kuweba, dito sa barangay uh, Sitio uh, Canaoas, Palanas, Masbate. At nga pala kung gusto nyo bumisita dito at makita itong kuweba, oy, pwedeng pwede rin. Uh, wala namang problema, no? Basta wag lang kayong gumawa na hindi maganda kasi masisira ang buhay nyo. Ayan, ha? So dito na lang muli, nagpapasalamat kami sa mga viewers natin at syempre sa ating mga supporters dyan. Ayan, at salamat din kay uh, Ian Almario Samson Vlog. Ayan, dahil siya yung nag-ano sa atin dito, nag tour dito sa kanyang barangay.
Shout out.
At syempre, huwag niyo kalimutan na suportahan si Idol Ian. At syempre si Angelo, uh, Idol Angelo Labastida.
Alright.
So muli, maraming salamat. Hanggang dito na lang yung ating video. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. At nga pala mga idol.
Ako po si Angelo Labastida ng Masbate Ticao Balita ni Public Service News Entertainment Charity Vlog, Tots T V sa ating Facebook page and Captain Lipey YouTube channel.
Yeah. Yes, at syempre si Idol Ian.
At ako naman si Ian Almario Samson Vlog, ayan, vlogger ng Palanas Masbate. Ayan.
Yan. So dito na lang. Muli, maraming salamat and bye-bye.
And bye-bye!